Totoo nga bang nakakatalino ang pag-inom ng turmeric? Alamin natin yan sa Let's Prove It! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Madalas isinasangkap ang luya sa mga ulam. Pero alam nyo bang ang luyang dilaw o turmeric ay mainam sa ating mental health? Tara, let's prove it! Ayon sa Mayo Clinic dot com, ang mga eksperto ay nagsagawa sa Estados Unidos ng pag-aaral kung saan lumalabas na ang isang taong umiinom ng turmeric ay sumisigla ng thirty percent ang memorya. Dagdag pa sa Healthline dot com na ang turmeric ay antioxidant kung saan mainam na maiwasan ang brain disease at makakatulong ito upang ma-improve ang attention span ng tao. Ipinaliwanag din na ang turmeric ay nakakatulong upang i-clear ang buildup ng protein na kung tawagin ay amyloid plaques na nagko-cause ng brain diseases gaya ng Alzheimer. At ito naman ay sinang-ayunan ni Doctor Grace Small mula sa University of California na ang curcumin o ang nagbibigay ng dilaw na kulay sa luya ang lumalaban sa pamamaga ng utak na nagiging sanhi ng depression. Bukod dito, isinaad din ng isang dietitian na mainam ang turmeric na dilaw sa pagme-maintain ng katawan sapagkat mababa ang calories nito at nakakatulong sa ibang sakit gaya ng heart disease at cancer.